Ginulantang ng malakas na pagsabog ang mga residente ng isang barangay sa Cabuyao, Laguna mula sa pagawaan ng paputok sa lugar. Apat ang patay habang tatlo ang nasa kritikal na kalagayan. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sa kuha ng CCTV ng Barangay Bigaa, Cabuyao, Laguna nitong Huwebes alas 3 ng hapon, makikita na nagtatakbuhan ng mga residente at yung iba naman ay lumalabas sa kanilang mga bahay. Ramdam na nila ang malakas na pagsabog ng pagawaan ng paputok sa kanilang lugar. Si Malu, sinusundo sa eskwelahan ang kanyang anak nang mangyari ang insidente.
Nung bumaba po ako sa school po, nagkakagulo na po yung mga tao na sumabog nga daw po yung putukan po.
Akala naman ni Antonio na nagkaroon ng malakas na lindol.
Parang yung manig, oo. Yung manig, yung upuan ko. Kaya kami naglabasan, takot kami eh.
Ang layo ng bahay na ito mula doon sa pinangyarihan ng pagsabog ng mga paputok ay more or less 100 meters. Dahil sa lakas ng pagsabog, nabasag ang mga salamin ng mga bintana ng bahay na ito. Nawasak din ang mga kisame at pintuan ng ilang mga bahay na malapit sa lugar ng insidente. Nasa 16 na mga bahay ang napinsala ng dahil sa pagsabog. Umakyat na sa 4 ang bilang ng mga namatay ng dahil sa pagsabog. Nananatili pa rin sa mga ospital ang mga biktima habang 3 ang nasa kritikal ang kondisyon.
Doon po sa mga namatay, magbibigay po tayo ng financial assistance. Then, doon rin po sa mga naapektuhan na bahay, magpapaabot rin po ng tulong ang Sangguniang Barangay.
Mahigit 2 dekada nang nag-ooperate ang nasabing pagawaan ng paputok. Maraming beses na rin sumabog ito pero ngayon lang ito kumitil ng maraming buhay. Kaya naman ipinapaubaya ng kapitana ng barangay sa Sangguniang Panlungsod kung papayagan pa sila ulit makapag-operate.
Kami po ng Sangguniang Barangay ay maghahain po ng resolusyon sa Sangguniang Panlungsod at Sangguniang Panlungsod na po ang magdidesisyon.
Nag-iimbestiga na rin ang PNP at BFP Cabuyao para malaman ang sanhi ng pagsabog. Narito naman ang cellphone number ng kanilang barangay para sa nais magpaabot ng tulong sa mga biktima. Noel Talacay para sa Bayan.